Ah, yes. Magandang araw muli sa inyo. Pag-aaralan natin ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung sa A D P. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano ako nagpapadala through email nung ating, uh, uh, ating uh, request ng weekly update. So, yun, samahan nyo ako. Ah, yun. Bali, ito yung uh, pagpapadala natin. Ito yung uh, sa previous ko na video na gumawa. So ngayon ipapakita ko rin muna din sa inyo kung saan ba pinapadala sa itong request na to. So ito, A D P mail gateway dot U K dot gov dot U K. So ito, papadala na natin dito. So ipipinish lang natin. Finish. Then okay. So dito sa folder na ginawa ko, andito na yung ating request, update wizard email text. Ito ang lalabas. Ito yung ipapadala natin sa email. So dapat ganito yung uh, mangyayari. Update wizard email text. So diretso na tayo. So close lang natin to. Punta tayo sa through email. email. Yan. So ito na yung ano. Tapos i-attach lang natin dito yung yun nga yung ating ipapadala. So attach, uh, browse. Tapos punta tayo dun sa folder. Dito sa aking ginagawa. Request for update. Yan, twenty-two February. Yan na yon. Yan. So ayan, naka-attach na. Hindi, ginagawa ko dito, wala na ditong akong uh, inilalagay. And then ang subject ko na lang dito, A D P update. Yan, A D P update. So yun lang. Tapos ise-send ko na dito. Di bali, ganun lang ka simple pagpapapadala. So yun lang, sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa susunod ulit nating mga video. Thank you, God bless.